Hi guys! Nandito po ako sa garden ko ngayon. Ito yung mga pananim ko. So ipapakita ko sa inyo ngayon ang mga tinanim ko na mga gulay. Mayroon po ako ditong bawang. Yan yung mga bawang ko. At ito naman yung mint. Or sa Arabic ay, ano nga yung pangalan sa Arabic nito, Inday? Nana. At iyon naman yung mga kamuti kong tinanim. Diyan po mga guys. Ayan po. Ayan yung mga kamuti ko. At saka may alagbati pa ako. Oh. Ayan. Magkasama na yung alagbati ko at saka kamuti ko. Ayan. Kasama na sila. At ito, may kangkong ako. Ayan naman diyang banda, mga kangkong. Ang kangkong at saka kamuti, magkakatabi sila. So, yan yung mga tinatanim ko. At yun naman sa dulo, sa gilid ng may dates, yan naman ay mga bulaklak na nakalira dyan sa gilid. Ganyan. Ganyan kasipag ang atin nyo. Ayan na naman. Yan ay mga litos. Yan. Ganyan kasipag. No? Sipag-sipagan mga <laughs> sipag-sipagan. Yan ang mga tanim ko dito. Yan ang libangan ng atin nyo. So, yan guys. Yan. Yang mga dahon na yan. Yan ay si bawang at saka litos. Oops, langa, walang hiya. Huwag kang humalik-halik sa akin. Yan. Yan. Ito na may aloe vera. Tingnan niyo ang mga aloe vera ko. Diyos ko, tuyot na tuyot. Yan, bawang din yan. Ito na may mga bulaklak sa gilid. Sa gilid ng dates, mga bulaklak yung tinatanim ko. O yan. Magkahalo na ang mga gulay at saka ano, bulaklak. <laughs> Matindi. Yan. Yan yung mga kamuti ko. Oh. See? May magugulay na ang lola nyo. Yan guys. Ito, ayun pa. Yun pa yung mga kamuti ko doon sa dulo. Oh, nagtatago sa gilid. Yan. Yan, ang pinagkakaabalahan ng lola nyo. Yan. Diba guys? Okay na din yun. Oh, yan ang pangpawala ng homesick ko. Nagtatanim ako ng gulay dito sa abroad. Kala nyo, no? O, yan naman. Yan yung mga sunflower na mga tinatanim ko. Kakasibo lang ng mga sunflower ko. Ayan. Maliliit pa sila. Papapakita ko sa inyo yan pag namumulaklak na yan, inshallah. Yan. Grabe. Grabe ang lola niya, no? So, yan guys. Yan yung pampawala ng pagod ko dito. Yan.
Walang nag-uutos sa akin yan guys na maggagarden. Yung kusa ko lang talaga yan para pangpawala sa ano, lungkot. Yung bagay, kaysa magmumukmok ako sa kwarto pagkatapos ng trabaho ko, eh, dito ko na lang, igagarden ko na lang. So, di ba? Yan ang ano, gamot ng homesick ko. Dito pa, oh. Ito pa, papakita ko pa dito yung tanim ko na bawang. Yan. Tanim ko na bawang. Tingnan nyo naman yung bawang ko, oh. Lumabas na yung laman. <laughs> Oh, yan na may garden ni Ate Mirna dito sa kabila. Ito, yung tanim niya. Ayan naman yung lettuce niya, oh. At saka sibuyas, magkahalo din. Sibuyas at saka lettuce. Dito naman, ayan. Yan yung bakdonis. Ano nga yung ano sa bakdonis? Ano ang pangalan? Parsley?
Parsley.
Parsley. Sa English, parsley. Sa Arabic, bakdonis. At ito naman yung mga bulaklak kong tinatanim. Yan, ito. Ito yung mga bulaklak ko. Hindi pa sila namumulaklak kasi bago pa nga lang sila eh. So, yan guys. Ito yung mga bulaklak namin dito. Ito, tuyot na tuyot. Wala nang bulaklak niya. Patay na ang bulaklak niya. Yan. Yan yung mga tanim namin na ditong bulaklak. Yan. Ito, mayroon naman si Ate Mirna ditong ano. Yan yung ano niya. Pipino. Pipino naman yung mga tinatanim niya. Oh. Yan. Ito, mayroon pa kaming ano. Ano ang pangalan nito? Ano ang pangalan niyan, Inday? Sa atin? Iyay kalachuchi. Tingnan mo. Akalain mo ba nandito din sa Kuwait may kalachuchi? Oh. Oh, sa sementeryo nga ang kalamitan niya na kikita mo. Yung kalachuchi na yan. Ito siya, para din siyang kalachuchi, no? Itong isa, no? Pero maliit lang siya. Yung ano bagay, parang espada yung dahon niya. Ito na may marami yan dun sa bahay ng lula ko, dun sa amin, sa probinsya. Yan bagay inaano, nilalagay sa tiyan pag masakit yung tiyan. Yun na may malunggay doon sa dulo. O, yan. Yan yung mga ano namin, mga tanim-tanim namin dito. Yan yung pinag-aanuhan namin. Pag malungkot kami, nandito lang sa garden. Lalong-lalo na ako. Lagi lang ako dito sa garden ko. Dito lang ako. Oh. Pag hindi ako updated sa social media, nandito ako sa garden ko. Yan ang garden ko. Dito ako, yan yung pinagkaabalahan ko dito. Yan. Kasi natutuwa na ako habang napapanood ko yung mga tanim ko. Parang nakakawala baga ng pagod. Lalo na pag nakikita mong ano, malago na sila. Yung nakakatuwa talaga sobra. Ayan. Dito ko na lang talaga ibinubuhos yung mga sama ng loob ko. Dito ko binubuhos sa garden ko. Yan.
Hindi ko masyadong dinadamdam ang mga problema ko. Dito ko na lang inaano sa paggagarden. Yung mga sama ng loob ko, yan, dito ko na lang para hindi ko mararamdaman. Dito na lang, lilinis ko na lang sa garden ko. Ayan, yung garden ko. So, yan guys, napapakita ko na. Sa next na naman na video ko, ipapakita ko sa inyo yung malago na yung garden ko. So, bye guys! Thank you for watching!